Ako no.
Opo, opo.
Kailan pa ho yan? Yan nararamdaman mo, sir.
Matagal na po, eh, halos mag-isang taon na po.
Mag-isang taon na.
Opo, opo.
Uh, galing ka na po sa mabuti natin mga doktor.
Ah, opo, nagpa-check up na po ako.
Okay, ano pong naging findings?
Ay, ano lang po, yung uric acid lang, at saka potassium, ay wala naman, tagal na eh, hindi lang pagbabago.
Okay, sa kapwa ko manggagamot, mga tawas-tawas.
Ay, palagi naman po may nakikita, tao raw, eh, hindi naman gumagaling, eh, tawas lang po kasi.
Okay, ganito gawin natin. Dalawa gumagawa sa inyo. Kulang po yan. At duwending itim, no? Ang ano natin, sana ako na yung huli. At gagawin ko yung best ko para gumaling ka, ha?
Opo, opo.
Pero ang magpapagaling sa iyo, sir, ay ang ating Ama, ang ating Panginoon.
Salamat po, opo. Yung Panginoon. Opo, opo, opo. Lagi naman po ako nanalangin.
Amen. Sige, umpisahan na natin, ha? Dalawang tao po yan. Inggit po. Inggit ang nangyari, sir. Mamaya sabihin ko na lang herbal na hanapin nyo, ate, ha?
Opo.
Para, ano? Wala akong makitang sakit, doktor, sir. Pero duwending.
Yung potassium nga lang po, tsaka yung acid yun lang po, wala po.
Oh, yun ang, ang nakita ko sa'yo, duwending itim at saka palipadangin kulam, no? Dalawang tao, no? Papo dito, sir.
Si Bobby pala, hermana.
Ay, marami po. Opo.
No? Hindi ko pa nakikita si Bobby.
Sige, diretso lang, diretso lang. Umpisa na tayo, ha?
Opo, opo.
Ito po, papel lang to.
Opo, opo.
Pagkanipis-nipis, no?
Opo, opo.
Napapanood nyo ba yung video ko?
Opo, opo.
Okay, yan po, ha. Oh, ibibilot ko lang yan. Wala akong nilagay na matigas para masaktan ka, ha? Ayan, ha.
Opo, opo, opo. Sige po.
Wala, ha. Bibilot ko lang. Sa sakit, doktor, wala akong makita sa'yo.
Hmm.
Pikit. Ah, sorry, tumunog. Wala.
Yeah.
Alam mo, pinipiga ko.
Opo, opo.
Tama. Ito po yung duwending itim. Dalawa. Yan ang duwending itim na. Okay, yan. Ito naman ang kulam. Tiis lang sa sakit, ha. Sa Torah Repo, Tenete Pararota, sinong gumagambala sa lalaki to?
Aray. Ah.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na nakatakutan sa piyano.
Aray, aray.
Ansa, Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa Bawat Aleluya ba? Ela, Aom. Puh! Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakintindihan. Ha? Nagkakintindihan. Aalisin mo na, ha? Ha? O dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay, sumunod ka sa akin. Sige, baklasin mo ganun. Baklasin mo. Sige pa. Mula sa ulo, sa ulo muna, pababa, pababa. Sige. Tatanggalin mo to, ha? Sagot.
Opo, opo.
Opo. O, sige, sige, baklas, baklas. Babae po ito. Sige.
Ay, ganun po.
Mm-mm. Sige, baklasin mo nilagay mo rito, ha? Sagot.
Opo, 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 opo.
Opo. Matagal mo na kinulam to.
Ay, sakit, sakit.
Matagal na pala. Ha? O, tanggalin mo, huwag ganyan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Diretso, hanggat hindi ko siya sabi, huwag kang bibitaw, huwag kang titigil, ha?
Opo, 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 opo.
Opo. Sige, tanggalin mo nga eh.
Opo, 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 opo.
Sige pa. Sige pa. Kilala mo lang to.
Hindi po, hindi po.
Hindi mo kilala.
Hindi po, hindi po.
Ah, pero kinulam mo. Ah, opo.
Opo, opo, opo.
O sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Bali nagbayad po.
Ay, ganun po. Ano po kayang, ano po kayo?
Mm. Inggit po, inggit.
Inggit?
Opo. Sige, babae.
Babae po?
Sige, sige, baklas, baklas.
Grabe naman.
Tama, inggit ba?
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko po, aray ko, aray ko.
Tama? Tama.
Opo, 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 opo.
Opo, o sige, baklasin mo. Sige, ang nagpakulam ba eh, taga rito lang? Ah, hindi mo alam.
Hindi ko po alam. Hindi ko po, hindi ko po, hindi po alam, hindi po alam.
Ah, pero binayaran ka lang. Ah, binayaran ka lang.
Opo, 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 opo.
O, sige, tanggalin mo lahat.
Opo, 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 opo.
Actually, hindi talaga niya kilala yung, ano, yung babae.
Ay, hindi po kilala.
Ah.
Grabe.
Kumbaga, nagbayad, picture. Picture lang yun.
Ah, picture lang po inano sa kanya.
Mm.
Grabe, ay.
Sige, baklas, baklas. Sige, sige.
Wala po, wala na po, wala na po.
Sir, lumayas ka dyan.
Wala na.
Wala na po, wala na po.
Paano wala na? Meron pa. Sige pa, bilisan mo. Bawal ang bata, bawal ang bata.
Uy, dito.
Layo lang po yung bata. Sige. Sige. Tanggalin mo lahat yan, ha. Tanggalin mo, ha.
Opo, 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 opo.
Sige, sige, baklas, baklas. Sige pa. Paano ko ng bote na wala laman? Kukulong ko to. Ba?
Saan bote nga mag ano kami?
Yung may takip, yung may takip. Sige, baklas, baklas. Hindi pa, bilisan mo, sabi.
Okay lang po ba?
Sige pa.
Ito.
Ayan, pwede na po yan. Kaya lang po, ibabaon na natin yan, ha.
Ah, sige po.
Sige pa, tanggalin mo. Oh, sige, ah, itong tanong, binayaran ka lang pala niya.
Wala pa niya inaya.
Hindi mo kilala yung babae.
Opo, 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 opo.
Picture yung ginamit. Ah, opo.
Opo, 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 opo.
O, sige, baklas, baklas. Sige. Walang yaka, bira kayo ng bira. Ito po mangkukulam, taga rito lang po ito, ah.
Ah, taga rito lang.
Opo. Sige, sige, baklas, baklas. Sige, papatayin kita.
Grabe, taga dito pala yung kulang.
Taga rito lang yung mangkukulam. Sige pa, sige pa, sige pa. O, gagaling na ta.
Opo, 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 opo.
Gagaling na.
Opo, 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 opo.
Sige pa, marami ka na kinulam?
Ay, ilan, ah, ala, ilan, ilan lang po, ilan lang po, ilan lang po.
Ha? Marami? Marami na? Mga ilan-ilan lang.
Ah, tatlo lang po, tatlo.
Tatlo lang. Pero may pinatay ka na.
Opo, opo, opo. Wala pa po.
Wala pa.
Wala pa.
Puro pahirap lang sa katawan ng tao.
Opo, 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 opo.
Kilala mo ko hindi? Ah, o, o bakit ito napapanood yung video ko?
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Kilala ko.
Opo.
Ako di mo kilala. O magpapakilala ko, ha?
Opo, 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 opo.
Nasa ano po ito? forty-seven anyos.
forty-seven na niyo.
Mm-mm. Ito ha, tama, tama, forty-seven.
Opo, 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 opo.
Mm. Ito ha, magpapakilala ako. Ayaw na ayaw ko sa lahat. Inaano niyo yung taga-Morong Bataan, ha?
Opo, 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 opo.
Nagkakaintindihan!
Opo, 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 opo.
Sige, bakla men. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga ta- ta- tao dito, ha?
Opo, opo, opo. Opo, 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 opo.
Ako mga kalaban mo. Sige, sige, baklas pa.
Opo, opo, opo.
Sige pa. Yung nagpakulam, idadamay ko na hayop ka. Sige. Wala akong pakialam kung sino may iwan nyo dito sa mundo na to. Mga pamilya nyo. Yan ang nakasaad sa Biblia, ang patayin kayo. Tama! Ah, sige.
Opo, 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 opo.
Uulitin ko, ilan na ang tatlo?
Tatlo lang po, tatlo.
Okay.
Opo, opo.
Mm-mm. Yung pinatay mo, wala pa.
Wala pa po. Wala pa po, wala pa po.
Pero may mamamatay na isa, di ba?
Wala pa po.
Meron isa. May kinakanakang isa.
Mm.
Lalaki. Sige, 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 sige. Baklasin mo. Anong gamit mo? Manika, kandilang itim. Ah, kandilang itim.
Kandilang itim po, kandilang itim. Opo, opo.
Walang yaka. Nasa labasan lang eh. Sige pa, sige pa, sige pa.
Ano? Salamat na.
Sige pa!
Opo, opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Sige pa. O ibabalik ko sa'yo lahat nilagay mo rito at ikukulong kita ha. Ma'am, pakibukas. Ah, pag ginanong ko ma'am, isara mo ha.
Sige po, sige.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, mingaw ng basbas sa'yo na ikulong ko ang gumagambala sa lalaking ito hanggang mamatay. San Ipratis, Sakmek. Ano? Sir, ah, ma'am, lapit mo. Lapit mo. Huwag kang matakot. Oh, tara. Pangalan nito?
Norman Baradas po.
Norman Baradas.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, balik. Kuya, kuya, kuya. Inumin mo.
Ibabaon po po.
Alam mo mga sinabi mo? Hindi?
Hindi po.
Hindi kahit isa. Kuya, tingin ka sa akin. Tatanungin kita. Alam mo mga sinabi mo?
Hindi po.
Oh, yan po patunay ha. Kasi kung siya po yung sasabihin niya, Apo, simulan nipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Alam ko yung mga sinabi ko. Oh, ngayon, pag kung siya yon, tatanungin ko siya, ano mga sinabi mo? Eh, hindi niya nga po alam. Ibig sabihin, madam, pumasok. Taga dito lang.
Hanggang dito lang po.
Okay, shoutout sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito tayo sa Morong Bataan. Pabiyahe po tayo ng Bulacan San Jose del Monte at meron din po emergency doon na nakatubo na. Uh, you know, maraming salamat sa mga sumusuporta. Uh, sana suportahan niyo pa ako, lalo na sa mga pagmamanihan ko, paglalapag natin ng, ng pera kung saan saan. At i-comment nyo lang po kung saan kayo mga naka-address para pag napadaan ako sa lugar nyo, eh makapaglapag tayo ng five hundred pesos. At yun na, pakishare ang ating mga video, paki-like and follow sa YouTube channel ko po, may subscribe nyo, at meron na tayong AdSense. Sana po huwag nyo pong escape para po makalikom tayo ng budget. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, and Sis Micah and Brother Jan Jan. Muli ako team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh! Hanap po kayo.